Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng komunismo? Hindi ito yung red flag lang, ha? Communism is an economic and political system kung saan lahat ng means of production, lupa, pabrika at resources ay pagmamay-ari ng lahat. Ibig sabihin, walang mayaman, walang mahirap. Equal dapat lahat. Sa theory ni Karl Marx, dapat walang private property. Ang gobyerno ang nagkokontrol ng mga negosyo at ang kikitain nito ay ibabahagi sa lahat ayon sa kanilang pangangailangan. Ang goal nito ay magkaroon ng classless society. Walang exploitation, walang kapitalistang magkakamal ng yaman habang ang mga manggagawa ay mananatiling pagod at kapos. Magkapareho lang ba ito sa socialism? Ang sagot ay hindi. Mas extreme ang communism. Ang prinsipyo nito ay from each according to his ability, to each according to his needs. Pero kung lahat ay pantay-pantay, sino ang magde-decide kung ano ang tama at sapat para sa lahat? Communism promises equality, but if everyone owns everything, does anyone really own anything? Comment your thoughts below.